Patingin nga yung ano mo.
Oh, ito, ito.
Yan.
Tagalog.
Mm.
Saan ka na-assign?
Kung gusto.
Kill floor, cut floor?
Grabe.
Punta ka dito?
Oh, gabi ko.
Hello mga ka-butcher.
Hindi lang kayo.
So magandang gabi sa ating lahat, no?
Rekomenda ka. <laughs> Gago.
So ngayon it's 7 o'clock in the evening. So dito kami ngayon sa Tim Horton.
Ako giluhat, let's see.
Kaming mga kabubutcher nag coffee, drink coffee lang at saka donut.
Katong kuan.
Kalami ra sige lang kay recommend.
So ayan.
Palit jak ba kung gusto.
Kuya kay Primat maka.
Yan. Yan. So mga ka-butcher, gusto niyo ba malaman kung anong mga nangyayari? Kasi halos lahat ng pinopost nila ay Sonic at saka paano mag-apply. Alam nyo ba na ang trabaho dito sobrang maganda? Bakit? Nung pagdating nyo sa Pilipinas, pag alis nyo sa Pilipinas, I mean, yung mga kamay nyo sobrang malinis yan.
Inong taga-Jawadana ba?
Ipakita ko sa inyo yung kuko.
Patay. Patay na kuku.
Kuko.
Patay na kuku.
Nalubong.
Yan.
<laughs> Ilubong na natin to.
Yan ang butcher.
Yan. Yan yung totoong butcher.
Yan.
Papatayin yung kuko nyo.
Papatay ko to.
Yan.
Saka.
Kuko ng butcher, hindi na kuko ng agila.
Oo.
Yan yung mga ano.
Uy, that's burger.
So, yan. Mga kabubutcher natin. So, kita-kita kami dito para lang magkape. So, yan si Rachel, no?
Hindi na kita. <clears throat>
So, nagtatrabaho yan bilang butcher dito at na-assign siya sa kill floor.
Anong ano yan? Anong company?
High life.
Ano ka? High Life.
Ay,
High life.
So, nagtatrabaho siya sa High Life.
I life, anong?
Mm.
So, kumusta yung trabaho mo doon?
Okay lang naman. <laughs> Bisaya lang ta. <laughs>
Hindi man.
Patingin nga yung ano mo.
Oh, ito, ito.
Yan.
Tagalog.
Mm.
Saan ka na-assign? Kill floor, cut floor?
Kung gusto.
Grabe kuko eh.
Sa drop bang ako na-assign ito.
Oh.
Pero simple lang yung pagkuha. Pero siguro nagkamali lang pagsuot ng Miss Glove.
Sa Miss Club din yan kasi.
Oo.
Ano ba yung tinatawag na Miss Glove?
Ha?
Ano ba yung tinatawag na Miss Glove? Oh?
Ano daw Miss Club?
Para malaman nila, baka nila alam yung iba.
Yung protection sa kamay na metal na parang screen.
Pero ano siya, yung asiro ba siya na pagka, ano, di ba? Parang asiro, di ba, yung Miss Glove, no?
Mm.
Asiro siya, no? Maliliit na parang gloves din, pero kaso lang
Metal talaga.
Oo,
na metal.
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 Metal siya.
Kaya masakit. Masakit suot.
Pag sinuot mo yun, masakit yun.
Anong advice mo sa mga nandyan pa sa Pilipinas at gustong maging butcher sa Canada?
Siguro yung paghasa.
Pag-asa.
Dapat yun ang importante. Marunong ka maghasa sa kutsilyo
Hasa ng ano?
Nasa ng
mo.
Ah, okay.
kutsilyo.
Oh, yun ang importante.
Kala ko.
Kasi yung pag-cut, makuha mo lang, pero yun mahirap yung paghasa.
Oh, okay.
Pag matalim yung kutsilyo mo, madali lang ang trabaho mo.
Agan.
Okay.
Yun.
Eh, ikaw to, kumusta yung trabaho mo?
Ay, ito eh, siyempre, noon, mahirap trabaho ko. Mula nang na-disgrasya ako sa, kasi ako sa cooler eh. Mag 7 years ako sa cooler, walang alisan.
Oh, tagal mo na dito, no?
7 years. Kaya nung mula na disgrasya ako, fractured to eh. Mga 3 months ako nagpagtrabaho, fractured to, pero bayad ng gobyerno.
Yon ang kagandahan.
Walang trabaho pero binabayaran nila.
Mga sa piso.
So, after 3 months siguro, nag-light duty ako. Tapos okay na ako sa light duty, pinasok ko ulit sa loob, yun. Hanggang ngayon ganito. Pero yung trabaho ko, pang-retired na.
Listening 5, reading 4, speaking 5, writing 4.5.
Mga kaibigan, pang-retired na nga akong trabaho kay wala, ayahay kayo.
Pasok na.
Up and down lang ko, trim ko sa taas, first break.
Listening 4.5 naman, reading 3.5.
Second break, bababa naman ako, trim naman ako ron. Tapos third break, aakyat naman ako hanggang
Wala noon.
Ibigay mo yan sa akin.
pauwi na.
Ibigay mo yung tulong sa akin pag magano ka, mag-resign.
Oh, kaya pag kasi ako, coming po for good ako.
Ilang speaking mo, no?
I'm 54 years old already.
Oh!
Oh, almost 29 years sa abroad.
Oh,
Kaya sawa na ako sa abroad. Hindi ako nasawa sa pera, pero ang sasawaan ko, ang
parang 30 years old lang ah.
Pamilya mo.
pag-abroad, pamilya.
Wala na pamilya.
Sawa na. Kaya pagpatong nyo kayo, papunta pa lang rito, pabalik na.
Pabalik ka na.
Kaya kayo, pagpatong nyo ng 54 to 55, naghahanap na kayo. Para yung manok na mangingitlog na, naghahanap ka na ng maitlogan na magpahinga ka na. Gusto mo na mag-relax na lang. Yun, kaya habang nag-umpisa pala kayo ngayon, mag-ipon kayo, mag-ipon para darating ang panahon, talagang kung gusto mo ng pahinga, wala kang naipon, ay ganito ang mangyari sa'yo rito.
Tama. Yun yung advice mo.
Habang buhay kang magtatrabaho rito, daranasin mo yung buhay rito na masarap din pero may kahirapan rin. Kaya kung ako sa inyo, kung nag-a-abroad kayo, mag-a-abroad pa lang, o yung nasa abroad na ngayon, wala pang balak mag-for good, mag-retired na sa pagtrabaho sa abroad, ang biro talaga mag-iipon. Natural lang yung maggastos tayo ng gastos, pwede yun, pero huwag naman lahat ubusin. Diba?
Tama, tama, tama.
Tama. O, kaya hanggang dyan lang ha. Kaya yan, pag-iisipan nyo, yung pupunta dito sa Canada, dito sa Neepawa, sa aming company, welcome na welcome kayo rito. Inantay namin kayo kung dumating man kayo rito, you are very welcome.
Kumusta si
Ayan lang.
Kumusta si Cyril?
Ikaw, pre, kumusta trabaho mo, pre?
Okay lang naman kahit na pagod.
Okay lang.
Okay lang naman. Talagang okay.
Ikaw, pre, trabaho mo, kumusta?
Ay, okay lang din, pre, kasi hindi naman masyadong mabigat yung trabaho sa akin kasi nandyan lang ako sa floor cleaners kasi sa position ko ngayon. So sa akin ngayon, okay lang, kayang-kaya.
So, yan, no?
Yakang yaka.
Ano mga advice nyo sa mga kabutcher natin na pupunta sa Canada?
Ito, Blue hat na to, blue hat.
Okay lang. Ay,
Oh, blue hat.
<laughs> Blue hat yun.
<laughs>
So, yan guys, no.